Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day sa lahat muna ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga sinasawsawan and upload namin ni Videographer. For today's video mga kabatang helmet, magre-react na naman tayo. Di ba, Videographer? Sa panahon kasi tayo mga kabatang helmet, kailangan react-react din pag may time.
Mm.
Hindi tayo pwedeng kumurap. Di ba, Videographer?
Oo, galaw-galaw.
Sabi, yes! Sabi nga ni Mami Bing. Di ba? Ano sabi, Videographer?
Ah, wag kang kukurap.
Oh! Kukurap! O, diba? Nakakaloka! So, ito mga batang helmet, itong video na to, itong TikTok video na to, in-upload po ito ni Prof. Doc Cielo Magno. Ito po yung nag-guest siya kay Mr. Ted Failon. O, diba, videographer?
Naggaling nga eh.
Ha?
Galing.
<laughs> Ito na nga mga batang helmet. Panoorin natin!
Ninyo din kami mabigyan po ng impormasyon doon sa inyong research na napag-alaman ko po na ang confidential fund o intelligence fund ay
Usapang confidential funds and intelligence funds pa rin tayo mga kabatang helmet ha. Kasi talaga hindi ka makapag-move on kapag nalaman mo yung totoo, di ba, Videographer? Eh kasi kaban ng bayan niya, pera natin yan.
Mm.
Galing yan sa tax natin. Kaya dapat talaga umepal tayo. Huwag tayong kagaya ng mga troll. Malay mo mga kabatang helmet, yung tax ko, yung tax mo, yung pinambabayad pala sa troll. Kaya pala siya ay confidential funds. Char. Malay mo, di ba? Oh, bakit?
Sinabi mo yon?
Oh, ano? Oh!
Sinabi mo yon?
Sinabi ko, di ba? Gusto mo ulitin ko? Oh, pakinggan muna natin si Manong Ted.
nagsimula hindi lang nitong panahon ni Ramos kundi panahon ng Pangulong Marcos Sr.
Panahon ni Marcos, yung unang-unang nakitang dokumento natin, instruction mula mismo kay dating Pangulong Ferdinand Marcos.
Ay, teka lang. Ulitin ko, Videographer, ha? Kung tama yung rinig ko.
Hmm.
Itong confidential funds and intelligence funds, eh, nung pa palang panahon ni Marcos Sr., may ganun na.
Oo.
Kakaloka.
Para sa?
Eto, ituloy natin, ituloy natin.
I-charge sa intelligence fund itong gastos ni Imelda sa trip niya sa New York,
I-charge sa intelligence funds or confidential funds yung ginastos ni Imelda Marcos.
So, yun yung title. Confidential Fund.
Nakakaloka. Oy!
So, dun siya, confidential, secret na.
Bakit naglabas ng memorandum? Oh, tuloy natin.
$200,000. I-charge sa intelligence fund.
$200,000.
Eh mukha namang hindi intelligence work yun. Hindi
Nakakaloka! So, pag ako pumunta ng Thailand, pwede ko pala sabihin, i-charge na yan sa intelligence fund.
Oh, intelligent work.
Kasi napaka-intelligent na wow, napaka-intelligent na nakaisip na i-charge dyan.
Wow.
So, ito pala mga batang helmet, hindi lang pala ito sa panahon ng mga previous president or yung previous VP, no? Except VP Attorney Leni Robredo. Kasi wala siya confidential funds, wala siya intelligence funds.
Wala siyang
Kaya doon sa nagsasabi, ha?
take note.
Doon sa nagsasabi, kay, sino nga yun? Kay Pebbles, ha? Kay Pebbles, mga kabatang helmet, na nagsasabi na bakit daw sa term ni VP Attorney Leni Robredo, eh wala daw confi, eh malamang wala, eh kasi wala naman siyang confidential fund.
<laughs> Pebbles.
Wala siyang hining ganon dahil wala nga siyang pondo eh. Mismong yung inallocate sa kanyang fund for the office of the Vice President, super karampot lang. Pero na-maximize niya. Ha? Nasa Pebbles na yan. O, tuloy mo na to.
Trabaho ng First Lady ang intelligence work. Ang nakikita natin dito ngayon, panahon mula ni Cory hanggang nung 2023,
Mhm.
Yan yung graph.
ngayong taon na to. So nakita niyo yung pagtaas, no? Mula nung panahon
Yung kay ano, President Cory, talagang flat na flat lang ah.
Wala. Walang
Medyo, yung pagdating kay Ramos, yun, medyo tumaas na ng konti. Konti lang. Kay Erap.
ni PNoy, biglang todo taas niya nung panahon ni Duterte, yung
Ayan.
Mhm.
confidential and intelligence funds. Eh, ikaw yung tatanungin ko, Ted, dahil madalas ang minomonitor ang news. Sa panahon ba ni Duterte nung mataas ang intelligence funds at ang pangunahing kampanya niya noon ay laban sa drugs, meron ba tayong napakulong man lang na malaking drug lord? Kasi ako wala akong maalala.
Mhm.
So, sa laki ng gastos, <laughs> ganyang katinding gastos, kahit isang drug lord, wala tayong napakulong, no?
Mhm.
So talagang magdududa ka, kailangan ba talaga yung confidential and intelligence fund?
Opo, kaya nga po dito ho sa inyong advokasya, ma'am, eh dapat kung sakasakali lang po, no, na
Ito naman, yung side ni Manong Ted.
merong intelligence fund ay dapat din na magkaroon ang Kongreso ng oversight function na masiguro lang ho na tama yung paggasta. Bagamat hindi ho, di ba dapat sinasa publiko kung saan ginamit yung intelligence fund kasi nga that's for national security. Pero dito ho, yung...
Tama po yan.
Go ahead, ma'am, go ahead. Opo.
Yes, tama po yan. Kasi sa kasalukuyan, yung ating regulasyon, ang nangyayari ay gagawa lamang sila ng program of activities. Isasubmit po yan sa COA na ito yung plano nating mga activities. Nakalagay po yan sa isang envelope, no? Hindi basta-basta yan nabubuksan. Secret envelope yan.
Yun pala yun, no, videographer. Nagpapasa pala ng mga programa or ng mga proposal, mga activities na naka-envelope pa raw, no, videographer?
In terms doon sa paggagamitan.
Oo, kasi confidential nga, eh.
Yes, naka-envelope pa nga daw.
Oo, secret.
Pinapasa sa COA. Oo, tuloy natin.
Pagkatapos, pag every quarter, magsasubmit din sila ano yung accomplishment report, saan ginastos yung pera, pero walang resibo. Ang naka-attach lang doon ay isang dokumento ng head of agency saying na, oh, ginastos namin tong perang to ayon doon sa programang sinubmit namin sa inyo. Ngayon,
Videographer, eto, nangyayari to sa lahat ng kumpanya.
Hmm.
Malamang sa malamang ikaw naranasan mo to. Ako naranasan ko to.
Oo naman.
Yung doon sa previous na work ko, videographer, nagli-liquidate kami. Kasi may mga pinapasa kami, mga proposals, mga programs, mga activities for the whole year.
Mm. Mm.
It's like yung ano nga, operational budget.
Oo.
Nagkakaroon ng ganon, na parang eto yung programa ng clinic for the whole year, for the whole school year.
Mm.
Then mag-allocate ka ng budget for each programs.
Mm.
Na dapat doon, meron din kaming resibo or maipapakita kung ano nga yung accomplishment, kung ano yung na-achieve na pinagkagastusan.
Mm.
Pero meron talagang literal na resibo na binibigay. Hindi yung kagaya nito na wala nga daw, no? Wala palang naka-incorporate na resibo doon. Pero naka-state doon kung ano yung mga na-achieve na programs.
Kung ano yung pinaggagawa.
Yes, yes. Pero dun sa amin, talagang meron na liquidation. So, ito, tuloy.
sino yung may access dyan? Maaari po yung ibahagi sa Pangulo ng Bansa, sa Speaker, at sa Senate President. Wala nang ibang regular na may oversight dun sa pagre-report ng paggamit ng Confidential and Intelligence Fund. So kasama din po yun sa panawagan natin na kung magmabalangkas ng batas, ay sana'y medyo mas matinding oversight mula sa Kongreso sa pag-usisa ng pondong to.
Opo. Opo.
Pero, alam mo, Videographer, talagang tama yung sinabi ni VP Attorney Leni Robredo, transparency.
Hmm. Transparency lang naman, yun lang naman yung hindi niya mapasa-pasa, kasi ayaw nga ipasa.
Talaga. <laughs> Eh, kasi nga, pag pinasa ang transparency law, ay, magkakaalaman na talaga.
Magkakaalaman. Paano na yung pang-paano, hindi naman natin sinasabi na ano, 'di ba?
Diba? Pero, si VP Attorney Leni Robredo, videographer, talagang super transparent.
Oh, for transparency talaga siya.
Lahat may resibo. Kasi ito talaga yung ano, 'di ba, ginawa dito ginamit. So, tuloy natin.
Intelligence Fund, ano ho, iba ho ito separately doon sa confidential na mamaya muli natin tutunghayan. Intelligence Fund, ganda ho ng kanilang panukala for the members of Congress, both houses, bilang oversight function nila, na masiguro na tama ang paggasta nito at ito'y hindi inabuso. Pero ma'am, with all due respect, in our present system, ngayon, actual ngayon po sa sitwasyon natin, paano ka makakasiguro ng isang independent Congress kung first cousin ng presidente, yung speaker, at kaalyadong lubos ng presidente at ng speaker, itong Senate President?
Iba talagang sumundot si Manong Ted.
Ay, oo.
Masusundot ka talaga. Ito na yung ano, sagot.
Tamang-tama po yung sa emphasize, gusto ko i-emphasize ang sinabi mong word, independent Congress, no? Yan yung mga bagay na kaya tinitingnan natin sa Huwag Kang Kukurap, medyo long-term talaga tong advokasya natin sa pagpapaalam sa taong bayan na napakahalaga ng pagpili ng mga pinuno natin sa pamahalaan. Maaari tayong magbalangkas ng iba't ibang batas, napakaganda ng mga batas na to, pero pagdating sa implementasyon, nagkakaproblema tayo dahil nga po sa conflict of interest, corruption, at nasan nga ba ang loyalty ng mga politikong ini-elect natin sa posisyon. Kaya po kasama sa kampanya natin na panagutin sila at pumili tayo ng mga karapat-dapat na tao na ilalagay sa pamahalaan. At yun nga po, huwag kang kukurap, bantayan natin sila.
Bitin ako. <laughs> Pero mapapanood nyo naman yung buo nito ng mga bata helmet doon sa panayam kay Manong Ted Failon.
Mm.
Ayan nga mga batang helmet, yung panawagan, no, videographer, yung kampanya nila, Attorney Mami Bing Rowena Guanzon with Prof. Doc Cielo Magno, yung sa Huwag Kang Kukurap, di ba, videographer? Kahapon nga kung napanood nyo yan, na talagang kailangan magbantay tayo, magmatsyag tayo kasi yung pera na yan ay pera ng taong bayan yan. Pera natin yan dahil galing yan sa ating mga taxes. Di ba, videographer?
Galing yan lahat sa pinagpaguran natin.
May, Diyos ko, may pakialam tayo.
Pera mo.
Pera mo, pera ko, pera nating lahat.
Kaya may pake ka.
Yes. Tsaka kailangan lang naman natin is transparency. Kasi may pakialam ako. Kayo mga kabata helmet, kung may pakialam din kayo, dahil pera nyo yan, pera ng taong bayan yan, aba naman, huwag kang kukurap, di ba, videographer?
Oo naman,
Kasi pag kumurap tayo, baka may mapadaan na hindi natin napapansin.
Na? Ay. <laughs> Nakalusot ba yung palusot?
<laughs> Basta may tubig, di ba?
Baka makalusot yung palusot.
Kaya nga eh, mahirap na. Kaya dapat magmatsyag tayo, magbantay tayo. Kasi may pakialam ka, may pakialam ako.
Pera mo yan, eh.
Pinaghirapan ko yan eh. Ano to, hayahay lang? Wow, waldas to the max. Pero ito mga kabata helmet ah.
Ikaw nga hindi ka makahayahay, eh.
Sana all nakakahayahay, no? Pero ito mga batang helmet ah, first time kong nalaman na yan lang sa interview ni Manong Ted with Prof. Doc Cielo Magno na since Senior Marcos pala, meron pala yung katagang confidential funds or intelligent funds na yun yung ginamit ni Imelda Marcos, di ba?
Oo. Ah, dun talaga siya na ano dun siya nabuo.
Sabi nga nila, bagong Pilipinas, bagong kurap.
Bagong ay. <laughs>
<laughs> Oh, napakinggan ko lang yun. Oh, ganyan.
Ulitin nga natin.
Huwag na.
Bagong Pilipinas, bagong ay!
Bagong kurap.
Huy, tama ba yung dinig ko?
Oh! Ewan ko eh, wag kang kukurap eh. So ay mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Hindi tayo pwedeng manahimik kasi pera natin yan. And wala namang masama sa pagtatanong, pagsisiyasat, dahil nga, huwag kang kukurap, no, diba?
Basta nasagot lang yung tanong.
Yes, nasagot ng tama yung tanong kasi sumasagot naman sila.
Oo.
Ang problema, magulo, malabo yung sagot. Kaya kailangan nating palinawin yan. So, ayan mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe. Tayo as always. And stay positive. Yes, Videographer.
Patingin muna ng resibo, yung OR receipt number.
Kung nga.
Uy!
Nakalin doon. <laughs>
<laughs> Ng lahat ng pinagkagastusan!
Diba? O, ayan mga batang helmet ah.
Diba? Gumastos ka. Ang wala lang resibo, yung bayad sa jeep.
Oo nga, pero malay nyo, no, soon magkaroon ng ticker tape na rin yung jeep.
Oo.
So, ay mga batang helmet, sabi nga sa buhay nyo, nag-helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!